Sa tingin, sumasabay sa hangin, sabihin mo sa akin, anong kailangan kong gawin upang malapitan, mamasdan at mahawakan? Taglay mo kaganda, abot kamay ang langit, gayumang taglay ng awit, abot kamay ang langit. If you know this song, I know this song too. Hindi ko na narinig yung speaker, napakalakas ng boses niyo po pala. <laughs> Kitang mamasdan at mahawakan, taglay mo kaganda, abot kamay ang langit. Magandang gabi po. Gayumang taglay ng awit, abot kamay ang langit. Abot kamay ang langit, haplos na dala ng tinig, abot kamay ang langit. Bless, bless. <laughs> Santa Claus. Parang marami naglaban-laban ah. Parang may nakikita na ako mananalo rito ah. Magandang gabi po sa inyo, El Nido, Palawan! Grabe kayo. Alam niyo po ba, sobrang preparation ko rito, sa sobrang excitement ko pagpunta dito sa El Nido. Pagising ko ng umaga, when I wake up in the morning, I going to the airport agad. Wala nang toothbrush, toothbrush yun. Wala nang ligo. Para makita ko lang kayo lahat. Palakpakan niyo po ang bawat isa sa inyo. Yan. Magandang gabi po sa inyo lahat. Happy Fiesta Balin sa Sayaw. Tama ba ako? Balin sa Sayaw, Happy Fiesta po sa inyo lahat. Actually, second year na po ito, di ba? Second year, pangalawang taon. Tama? Okay, very good. Okay, bago po natin na ituloy ang ating palatuntunan ngayong gabi, siyempre ba, nais ko munang pasalamatan ang nagbigay ng liham paanyaya. Pinapanood na kita. Nakikita kita sa loob ng isang aquarium. Isa ka bang isda? Hindi. Ito po, ang liham ngayong gabi. At nais pong pasalamatan ang local government of El Nido headed by Mayor Edna Gacot Lim. Palakpakan po natin si Mayor Edna. Ayan, magandang gabi po sa inyo, Mayor. Thank you po sa inyong pagpapaunlak sa akin dito. At El Nido Municipal Tourism Office, especially to Miss... Uy, sakto! Magkakaparehas tayo. After nito, kakain tayo siguro mga 2 a.m. Hey, joke lang. Yung iba po ba dito sa inyo, malayo pa yung pinanggalingan? Eto, parang nakikita ko. Palakpakan po natin si Storm ng X-Men. Ate, ano pangalan mo?
Angeline Abad.
Tayo ka, ate. Ikaw mag-host. Hindi. Anong pangalan mo, ate?
Angeline Abad.
Angeline Abad. Kaano-ano mo si Kay Abad?
Kamag-anak ko po.
Kamag-anak niya. Yun. Ate Angeline, gaano ka ka-sure na kayo ang mananalo ngayong gabi sa Patimpalak, sa Balin sa Sayaw?
100% sure.
100% sure? Yan ba yung nasa dagat yung sure? Bakit 100%?
Dahil po sa energy!
Energy! Isa pa nga! Isa pa, isa pa. Wait lang! Dahil sa... Isa pa, isa pa. Dahil sa... Class! Listen. Okay.
Class, listen to your teacher. Okay. Dahil sa... Hindi, isa pa yung kanina, parang down na. Okay. Dahil sa isa. 1, 2, legit.
Energy!
You know, parang nakita ko dito ang mapa ng El Nido. Joke lang, ito naman napaka. Ate, salamat sa pagiging sport. Siyempre pa, pupunta naman tayo sa iba. Ito, kulay green. Ano pangalan ng team niyo?
Mabini
Kasali po ba kayo sa contest? Hindi. Ah, organizer. Sige po. Magandang gabi po sa inyo lahat. Okay. Dito tayo. Ito, oh. Ito ang Team Baba Black Sheep. Ano ba? Okay. Ate, ano po pangalan ng team nyo?
Songbirds, New Ibajay National High School.
Songbird. Songbird. Kaya nga pala may feather. Baling sa sayaw. Okay. Ano po ang, what's your favorite fruits?
Langka daw.
Langka daw? Ba't may daw?
Junk fruit.
Parang sinabi lang sa'yo yun ah. Ano ba, ate, ano ba ginawa niyo kanina?
Junk fruit.
Sumayaw, chair dance.
Chair dance. So, may ginamit kayong upuan. So,
Chair Zumba.
chair zumba.
Kinain niya eh.
You are so. Can you chair yourself? <laughs> Thank you, ate. Salamat. Good luck sa inyo lahat, ha. Kung sino man mananalo sa inyo, para sa akin, lahat kayo panalo. Okay? Do you want more? Do you want me to sing a song for you? Very much? Okay. Before I sing a song, I pick up.
Pick up.
Parang ano lang ah. Okay.
Van. Transport.
Sige. Ayun. Sa likod tayo kumuha. Pwede ba gumapang dito? Magandang gabi po. Magandang gabi po sa inyo. Magandang gabi po sa inyo lahat. Okay. Selfie na. Wait lang guys. Magse-selfie lang kami. 20 lang po isa, 20. Okay. Mini, mini, mini mo.
Ang hirap mamili, sobrang napakagaganda lahat ng mga taga El Nido. Tama ba, kuya? Opo, opo. Huwag mo ko hulihin. Kakantahan kita. Selfie? Yeah.
Sana all.
Okay. May nakita na ako, ito. <laughs> Nung nakita ko siya, nagtago siya. Okay, palakpakan po natin si Miss Jasmine. Ayan. Miss Jasmine, dito po tayo sa gitna. Maglalaro po tayo ng Bubuka ang Bulaklak. Hindi, joke lang. Okay, sana maibigan mo yung aking next na songs. At sana po ay magustuhan nyo. Music, please! Beautiful girl, wherever you are, I knew that I saw you. You had opened the door. I knew that I love again. After a long, long while, I love again. You said hello, and I turned to go. But something in your eyes <laughs> let my heart beating so. I knew that I love again. Huwag mo takpan yun. After a long, long while, I love again. Pag alam mo yung kanta, sabayan mo. It was destiny's game. Parang may tinataguan ka. Melody came on. I rest in line, only to find. Parang namumutla si Jasmine. Wherever you are. Thank you, Jasmine! I feel that I might have lost you forever. Like a horse in the night. Ano daw? After a long, long while, I love you.
It was yesterday's game when the finally came on, I rushing line only to find that you were gone. Ah, gusto ko to game. Beautiful girl, searching for you to all your loneliness come true. You made me love again. So long, gone by, I love again, and I found that it's you, beautiful girl. Apakagaling naman ni ate. Anong name mo?
Crazy po.
Tracy. Wow. Palakpakan natin si Tracy at saka yung anak niya. Ay, sorry, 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 sorry. Alam niyo guys, sobrang swerte natin kasi Tracy, alam mo ba, ang cameraman natin si Cong TV pa.
Ay, shoutout kay Cong TV, tayo na.
Tracy, saan ka nakatira?
Sa Barangay San Fernando po.
Gagi, minsan ka na makapunta dito ng El Nido.
Shout out pala sa nanay ko!
Shout out sa nanay ni Tracy! Tracy, anong performance nyo kanina?
Cong TV, baka naman papromote ng page ko.
Nirepresent po namin yung university, the Palawan State University!
Ang taas! Grabe! Tracy! Apir. Wala kang gustong batiin? Wala kang ano. Dito ka! Dito tayo sa gitna. Dito tayo sa bilog. Ma-out ka dyan pagka lumabas ka dyan. Ano ka ba? Paano mo makukuha yung isang kabang bigas kung ma-out ka dyan? <laughs> Sabi ni Tracy, sana totoo. Ah, baka naman daw po. <laughs> Wala na kayo.
Walang bigas.
Wala na daw. Huwag ko daw sabihin. Ah, kahit basmati rice daw. Kahit adlay.
Ano sabi mo lang ang bilis?
Basta may magic dyan, mamaya may magbibigay sa'yo. Okay.
Tracy, this is your company, your stepping stone.
Status doon.
Okay. Left sa kaliwa. No! ROTC. Ah, pagka nag-aral ganon, ang tawag sa'yo, RO Tracy.
Ang bilis ng utak. <laughs>
Palak, ano? Masakit pa ka mo. Bakit sasakit pa ka mo? Huwag ka ba't ba tatawa ka? Ito ba si Tracy? Hindi nga. Palakpakan po natin si Tracy. Andito ba yung crush mo? Gusto mong batiin?
Wala dito.
Wala dito? Asan? Asan? Ha?
Far away.
What? Saan? Paano mo ka? Paano mo ka? Ay, may, nakikita ka pala nila, may malaki palang, ano da? Ako ba yan? Ba't parang gano'n yung, wait lang. Ah, nagpagupit pala ako. Kasi, nung mga recently kasi, dahil ko nagiging kamukha. Nagiging kamukha ko si Doris Bigornia, Derek Joyce Bernal, ang dami, Eugene Domingo. Eh, nagpagupit ako eh. Ayun.
Buti yung kamura sa chocolate.
Gusto niyo po ba sumayaw na solo si Tracy? Ayoko. Oh. Tracy, nakikita mo na may mga tao, dami mong fans. Gusto niyo po ba sumayaw si Tracy? Tracy, pagbigyan mo na. Sige na. Music, please! Yan na!
Oy! Ah,
Parang hininga si Tracy. Tracy! Palakpakan natin si Tracy! A, B, Tracy, E, F, G. Thank you, Tracy. Salamat sa pagiging sport. Salamat! Woo! Grabe. Lahat po ba kayo taga El Nido, Palawan? May mga taga Puerto Princesa po dito. Puerto Princesa. Wow, kaya pala mukha kayong prinsesa. De, Ate Rachel, ano po ang inyong performance kanina?
Nag-cheers.
Nag-cheer Zumba. Wow. Oo nga, kasi kadalasan ang mga nanay talaga, yung mga ano natin, mga parents natin, talaga namang yan yung sports ngayon, di ba? Zumba. Nanay ko nga nagsusumba rin. Oo, lagi. Gano'n po kayong katagal na nagsusumba?
8 to 10 years.
Pero sa pagsusumba niyo po ba, nagka-crush na kayo ng isang kambing? <laughs> Layo talaga. Nanay Chris. Ano pa pangalan?
Rice.
Rysel. Alam mo, nasa iyo pala yung utak ko. Grabe. Andito na ako, nasa iyo pa rin. Tracy ako ng Tracy. Pwede ba makontrolin yung brain ko?
Mm.
Kasi, I have to talk to Rysel. What's that? Hi. Nanay, may gusto ko ba batiin? Ang dami! Grabe! Grabe nun, grabe.
Binabati ko yung mga Rosasenya, kahit hindi ko pa nami-meet yung mga Rosasenya dito sa El Nido and mga Zumba mate ko from Puerto Princesa.
Ayan, taga Puerto Princesa. Magandang gabi po sa inyo lahat, mga taga El Nido, Puerto Princesa.
Hello sa mga taga El Nido.
Marami. Tama naman si Nanay. Nanay Rysel, salamat. Thank you po sa inyo. Game pa po ba kayo?